Ops, magandang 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 umaga po. Sabi ko sa inyo may mananalo eh. May nanalo po ng five digits. Naku po, napakaswerte naman ng September na to. May nanalo pong five digits po, taga Novaliches, Quezon City po. Tuwang-tuwa po siya. Private consultation member po siya. Naka fifty thousand po yata, one hundred thousand po yata yung napanalunan niya. Congratulations po. Ma'am, ayaw po niyang pabanggit ang kanyang pangalan dahil uh, nagulat din po siya nung pinopost po natin yung mga winners. Ayaw po niya. Secret lang daw po. At siya po ay na humingi na po ng GCash sa amin para magbalato kay Lola. Congratulations, ma'am. Sana sa susunod milyon na yun, ano. Tuwang-tuwa po siya dahil kailangan, kailangan daw po yung talaga ng, ng pangbili ng ano ngayon, ng mga gamit sa school. Maraming salamat po, ma'am, sa pagtitiwala sa amin at syempre, uy, bawi mo na agad yung <laughs> membership fee mo, ah. At sana po sa mga hindi pa pinapalad dyan, abay, nawa po pala rin po tayo. Ano po, dito lang po kayo sa Lucky World namin. Tututukan po namin kayo, mga private consultation members. Maging masaya po tayo sa kapalaran ng iba. At malay mo naman ngayon, no, ngayong umagang to, ikaw naman ang manalo ng two digit, oh. Tumbok, di ba? Ayan po. Uh, siyempre, ang mga lucky numbers po natin ay ibinibigay araw-araw. Ito po ay libre, wala pong bayad mula umpisa ng upload ng umaga, tanghali, hapon, gabi. Uh, ina-upload po natin ito sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Wala pong bayad dyan, libre po. Private consultation lang po ang may membership fee. Kaya ayan, kung ikaw gusto mong matutukan sa mga code mo, sa mga lucky numbers na tinatayaan mo, abay, magpa- magpa-private member ka na po sa amin. Okay? At syempre naman po ito ay uh, kayang-kaya nyo naman po. three months po tayong magsasama. Nakakatawa, ano? Nakakatawa. Alam ko, tatlo yung binigyan ko na yun, apat. Apat yung binigyan ko ng digit na yun eh. Pero isa pa lang yung nag-confirm. At may nanalo naman na two digit rumble naman nung kahapon. Oo, kahapon din two digit, two digit rumble. Pero ito, nagulat ako, nag-chat kaninang madaling araw. Ang sabi niya, Sir Red, nanalo po ako ng five digit. Hindi nga po ako makapaniwala. Kaya maraming maraming salamat po. Kaya kung ready ka nang tanggapin ang mga two digit lucky numbers po ngayong umagang ito, aba, ready na rin ako mamigay. Kaya halika na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ito na po ang two digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Marikina, two thirty-one, San Juan, six thirty, Pasig, seventeen twenty, Manila, thirty-six thirty-one, Parañaque, six nineteen, Samar, two fifteen, Leyte, one tres, Iloilo, four Gs, Benguet, six nineteen, Butuan, three fourteen, Bataan, nineteen twenty-one, Batangas, ten onse, Bicol, dos twenty-five, Baguio, thirty-one twenty-nine, Bulacan, tres quince, Bohol, seventeen twenty, Capiz, one catorce, Roxas, thirty-two treinta, Tuguegarao, nineteen twenty-one, Isabela, six treinta, San Mateo, thirty-two twenty-eight, Cainta, nineteen twenty, Taytay, six catorce, Antipolo, seventeen twenty-three, Montalban Rizal, nine catorce, Angono Rizal, tres cinco, Romblon, six ocho, Quezon City, onse twenty, Pampanga, sixteen treinta, Pangasinan, twenty-eight twenty-one, La Union, dos catorce, Ilocos Sur, nine twenty-one, Ilocos Norte, twenty-three twenty-five, Nueva Ecija, four twenty-six, Masbate, twenty-nine twenty-two, Cebu, tres ocho, Aklan, seventeen treinta, Aurora, five twenty-six, Laguna, ten twenty-two. Ayan, putulin po muna natin sa Laguna mga kalaki para bigyang daan po ang ating mga followers dyan na, na talagang tutok na tutok po tuwing umaga sa atin, lalong-lalo na po yung mga baguhan dito. Hanapin lamang po sa Facebook namin ang Red Parunquin. Hanapin nyo sa Facebook nyo, Red Parunquin po, na merong three hundred fifteen thousand followers. Yan po yung mga legit na account na ipapollow nyo. Sa YouTube po, Red Parunquin, merong fifteen thousand nine hundred. Sa TikTok po, four hundred twelve thousand followers na po tayo o four hundred thirteen thousand followers na mga kalaki. Ano po? Tuloy-tuloy lamang po ang mga uh, subscribers natin na uh, pumapollow sa atin dahil legit po na nakapagpatama po tayo ng mga numero. Siyempre po, uh, may second account tayo, Aris Gatchalian at Red Parunquin din. Yung naka-yellow t-shirt po ako na may picture namin ni Lola Carmen at meron po tayong fifty thousand followers. So, mag-message lang kayo dyan, humingi kayo ng lucky numbers. Pag nabasa ko yan, re-replyan ko yan. Sa mga hindi ko pa po nire-replyan, baka hindi po kayo nagka-copy link, nag-share ng video at nag-heart. Okay! So, ayan po mga kalaki. Ituloy na po natin. Tandaan nyo ha, ang lucky numbers namin libre, walang bayad. Private consultation po ang meron at syempre, ah, Ang mga lucky numbers po natin inaalagaan three days po bago po natin palitan. Okay, so sa mga interesado magpa-member, P M nyo lang po ako sa Messenger, sabihin nyo interesado po kayo at tatawagan ko kayo. Make sure po na magkakausap tayo bago po kayo magpa-member kasi marami po talagang modus dyan ng mga hindi naman legit. Nakiki ano, ginagamit pa account namin, nanggigigil ako sa inyo. Na, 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 na. Ayan po mga kalaki, ito na po tayo sa Quezon. Ay Laguna. Laguna, twenty-three twenty-six. Quezon, seven twenty-five. Olongapo, two thirty. Davao, six thirty-one. Tarlac, five twenty. Quirino, seventeen four. Bacolod, eleven twenty-six. Cavite, one six. Taguig, thirty-two thirty. Mindoro, five eight. Marinduque, nine diyes. Caloocan, seven twenty. Muntinlupa, eighteen twenty-four. Palawan, six thirty-four. At Zambales, seventeen twenty-three. Ayan po mga kalaki ang ating mga two-digit lucky numbers. Make sure po na nakarambol po ito pag inilaban niyo po mamaya. O kaya po yung three digit tsaka four digit dapat po nakarambol din. Mabaliktad man po, panalo pa rin po tayo. Okay, shout out po tayo. Ngayon, shout out po sa Family Sanchez. Ayan, Family Sanchez po ng saan yan? Sa may Mariveles, Bataan. Hello po sa mga taga Bataan. Maraming maraming salamat po sa pagmamahal at suporta niyo po sa amin. At syempre, sa mga toda po ng tricycle po rito, mga sweet lover po kami. <laughs> Mga sweet lover daw po sila ng Alcala, Pangasinan. Uy, hello po sa inyong mga taga-Alcala. At syempre po, kung gusto niyo pong magpa-shoutout ay message lang po. Dapat po nagkakapiling kayo taga-heart. At pag nabasa po yan, re-reply ko kayo. Magkaibigan na tayo. Gising na! At hangad po namin sa Lucky, sa Lucky World, manalo po kayo. Manalo, manalo, manalo. Claim it!